Good morning mga kalipad. Magagloves muna tayo dito. Ikot ko lang kayo dito saglit sa bahay, dito sa labas. At papakita ko sa inyo yung mga ginawa ko kahapon. Ayan. So, makapal talaga yung snow na sa labas. Oh. Baka bukas mag-snow na naman. Ayan. Yung kalsada halos puti pa rin. Ayan. Sa street namin to. Ayan. Ito naman yung sinabel ko kahapon. May garahe. Ayan. Medyo malinis naman. Kahit pa paano na natanggal yung mga snow. Ayan. Dito yung mga tinimbong ko pang snow sa gilid na yan. Ayan. Yan yung garahe. Malinis. Ayan. Tapos dito sa kabila. Ito. Ayan, yan yung tinimbong ko ding isa sa kahapon. Tapos yan, pagtatayo niya ng mas light ni Mother. Ginawa ko din kahapon yan. Ayan, so matigas na yung tinimbong kong snow. Ayan. Matigas na agad siya. So, ang bilis tumigas pag nakatimbong ganyan. So, punta tayo dun sa bahay sa likod. Ayan. Makapal na rin dito. Oh, ayan. Mga siguro mga 3 cm na siguro yung kapal ng snow. Ayan. Ayan, oh, makapal na. Ayan. Ayan, dito sa may tagiliran to ng bahay. Ayan. Mga 3 cm yung kapal ng snow pala. Yung nilaglag niya nung kahapon. Ayan. Yan yung garden namin. So natakpan na rin ng snow. Ayan, ikot tayo dito mga kalipad. Ayan, dito ako nagmo-mower. Ayan, oh. Snow na rin. Takpan na ng snow. Ayan. Makapal. Mas kakapal pa yan mga kalipad. At ito naman yung shed namin. Yan, tabihan namin mga gamit yan. Mga pang-garden o ano-ano pa. Ayan.
Tapos yan, yun yung kalsada din sa mga street street. O madulas na yan mga kalipad. Ayan, talagang kailangan ng spike ang mga sapatos. Ayan, dapat may cleats na din. Yung sapatos ko may spike eh. Ayan. So ikot ko lang kayo dito mga kalipad. So wala kayong makikita ng mga taong naglalakad-lakad dyan. Kalsada kasi malamig na talaga. Ayan. Yan na yung ibinagsak lang ng isang beses na snow. Ang dami agad. Medyo mahangin mga kalipad. Ayan. Yun, doon sa may burol na yun, doon ako nagtatambay pag summer. So ngayon, hindi na ako makakatambay dyan kasi malamig na. So yan mga kalipad. Ang sitwasyon dito ngayon sa amin pag winter. Ayan. Di ba ang kalsada puting-puti, so nakakatakot mag-drive dyan. Ayan. So see you in next vlog mga kalipad. Salamat.